Good morning everyone. Ako po ay nandito ngayon. Uh, mayroon po tayong iba't ibang klase ng itlog. Ito po ay itlog po ng ating uh, mga alagang manok guys. Hindi po ito masyadong malaki kasi mga huluhano po ito. Pero kung napapansin niyo, mayroon kayong nakikita diyang isa na malaki. Yung mga maliliit dyan guys, yan po ang ordinaryong itlog po ng ating manok. Pero, pero meron pong isa, yan no. Hindi po siya kasing laki ng ibang mga itlog. Anim yan, pero yung lima, yan po ang ordinary size ng mga itlog ng ating mga alagang manok. But the other one is big, the biggest among the eggs na nandyan po sa itaas po ng ating mesa. No? So, ang gagawin po natin dito ngayon, ito po ay lulutuin natin kasi meron po akong ipapakita sa inyo kung ano po ang kaibahan ng maliit at saka yung mali, uh, malaking itlog, kung ano po makikita natin sa loob. Ayan. So, meron na po tayo dito nakahandang kumukulong tubig. So, para mas makita din po natin guys kung ano yung nasa laman po niyan, lulutuin po natin ang mga itlog sa loob ng mga fifteen minutes para sure na sure na maluluto po ang itlog. So, ayan. Binuksan na po natin yung ating kawali na pinapakulo. Yan, oh. So, nandyan na po yung mga itlog. Ayan. So, ayan, oh. So, hayaan po, yan, hayaan po natin yan na manatili sa loob ng fifteen minutes para for sure po guys, maluluto po yung malaking itlog na nandyan po natin inilagay. No, yung isa mataas, pero hindi siya kasing laki po dito. Oh. Itong isa talaga malaki at saka mataas. So, let's find out kung ano pong nasa laman yan. After fifteen minutes guys, ito na po, oh, nabibiyak na nga yung isa. Oh. Ayan, oh. Medyo nabiyak na po yung eggshell. So, ilabas na po natin to guys kasi mainit, oh. Labas na po natin to lahat. Ito isa, oh, sobrang laki, oh. Ah! Uh, init. Yan. Babasahin muna natin to guys ng uh, malamig na tubig kasi para madali itong malabas, ma yung mabiyak natin yung makuha yung eggshell, ha? Basahin muna natin ito ng cold water. So, ito guys, oh. Ito, itong dalawang mataas na to, na maliit, itlog po ito guys ng ating huluhano na malaki guys. Pero itong isang super extra kalaki, itlog po ito sa isang isa kong ano, uh, inahing manok. Pero kung i-compare natin, napakalaki po ng difference, ano? Yan, oh. Sa haba at sa yung laki, napakalaki po. Kasi mas malaki, itong itlog na to, mas malaki po ang inahin nito compare dito. Pero kung mapapansin nyo, napakalaki po niya. Ano kaya ang nasa laman nito guys? Meron kaya itong dalawang egg yolk? O malaki lang talaga yung itlog, no? So unahin ko po guys. Unahin ko pong babalatan itong isang maliit na anak, anak, itlog po ito ng malaki kong manok. Uy, hindi pa siya masyadong luto, no?
Bibiyakin po natin ito mamaya guys, ha? Ito po. Sa itong isa, yung bigger one, ano kaya nangyari ito? Bakit sobra niyang laki? No? Baka may himala pa siguro dito? So, bakit sobra niyang super big po siya compare sa ordinaryong itlog?
Baka may kulot.
Oo, na ano pala, ma... Ayan guys. Bibiyakin po natin ito guys ha. Saglit lang, saglit lang. Ito binugok guys. Na ano lang po to guys. Ah, uh, parang na ano sa araw. Bibiyakin po natin to para makita niyo kung ano po yung laman, no? Kung bakit siya malaki. Ayan guys, tingnan nyo oh. Dalawa ang egg yolk. Kita nyo? Dalawa po ang egg yolk guys. Kung ang itlog guys ay sobrang laki, sobrang haba compare sa ordinaryong itlog, itong isa oh. Ipapakita ko sa inyo itong ordinaryong itlog. Yan po ang ordinaryong itlog guys. Isa lang ang egg yolk. Pero itong super laki, kung makikita ninyo oh, tingnan nyo oh. Hindi po yan ano guys, hindi po yan uh, frame up. Hindi po yan magic magic, hindi po yan ginawa natin, kundi this is nature po. Na kung ang itlog ay extra size, sobrang haba niya at sobrang lapad, yan po ay uh, twin. So kung at, ano na to guys, kung atin tong i-alagaan po ng inahing manok guys, after twenty-one days, ma-break po ito, dalawa po ang itlog na lalabas dito. Kung ma kung ito ay fertile fertile egg, dalawang sisiw ang lalabas dito kasi dalawa po ang egg yolk. Yung isa, isa lang ang egg yolk, so ibig sabihin isa lang po ang sisiw dyan. So yan po guys ang sinabi ko kanina sa inyo na gusto ko pong patunayan kung totoo po ba talaga. Kasi sa napag-aralan po namin dati guys, when I was in college, yung sabi ng teacher namin, pag jumbo yung egg, when you see jumbo, extra size po siya, super laki compare sa ibang mga itlog. Sabi ng teacher namin, dalawa talaga yung egg yolk. So ito po, napatunayan na po natin dito po talaga sa aking sariling manok na ang, kung ang malaki, kung ang itlog talaga ay super laki, ito ay kambal, ay yung kambal po yung egg yolk. Okay? So ayan, sana po ako po ay nakapagbigay sa inyo ng kaalaman. When the egg is jumbo, that means dalawa po ang egg yolk niyan. Thank you for watching and please subscribe kung kayo ay bago pa dito sa ating channel.